Sigurado kami, ako bilang former rebel, na hindi ito tatanggapin ng C P P, N P A, N D F. <laughs> I-criticize nila ito, bubutasan nila ng propaganda, and this will now be a challenge to the House leadership because sigurado tayo na si France Castro, si Raul Manuel at si Arlene Brosas will follow the line of the Central Committee of the Communist Party of the Philippines and the N P A not to accept this amnesty proclamation with all good intentions provided by the government through the President, President Marcos Junior, sapagkat para sa kanila surrender ito.
Mm-hmm.
And number two, ito ay panloloko daw dahil itatrap sila. And number three, there will be no amnesty if you are, if you are not going to admit na nagkasala ka. First, admission, then submit yourself to the majesty of
Yan, ito maganda 'tong nangyayari ngayon, ah. Itong programa na pinapasuko, bibigyan ng amnesty. At ito raw ay siguradong kokontrahin ng Makabayan Bloc, ng Makamatayan Bloc. Kokontrahin to nila France Castro et al. Oh. Ayaw nila to. Bakit? Ayaw nilang humina sila eh. Maganda tong programa na to kasi pinasusuko, pinabababa ang armas at bibigyan ng amnestiya para sila ay manumbalik sa gobyerno. Ito yung magandang proyekto. At uh, malalaman natin kung sino ang kakahol about dito sa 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 amnesty program na ito. Kasi ito po ay isang programa din ni P R R D before at itutuloy ni Marcos ngayon. Magkakaroon ng amnesty. Kokontrahin to for sure, abangan ninyo. Kokontrahin to ng mga komunista at mga makakaliwa. Dahil may mababawasan sila ng lakas. Pero ito ang aabangan ninyo. Siyempre, kokontrahin to ng mga makakaliwa. Obviously. Kasi itong amnesty ay kontra sa kanila ito. Ito ang tingnan nyong mabuti. Kokontrahin din to nung akala natin para sa, ang kanilang puso ay para sa mga Pilipino. Pero sa totoo lang, komunista pala. Pero sa totoo lang, nakasuporta sa mga komunista. Naintindihan ninyo? Kokontrahin nila to. Magtatago sila sa kunwari, eh, ay, may magpapaliwa-paliwanag sila ng kung ano-ano. Oh. Pero sa totoo lang, tingnan ninyo ang kanilang agenda. Panig sila sa mga makakaliwa. Ayaw nilang mabawasan ng puwersa ng kaliwa.
the law and surrender it. Magpapailalim ka sa sakop ng batas.
Ito pala yung kung bakit gusto nila ipa-abolish itong sila France Castro, ang N T F L C A C.
Yun.
Kasi
Eh, yan, importante, N T F L C A C, ha? Oh. Gusto nila pa-abolish. Eh, sino pa ba may gugusto niyan? Eh, di makakaliwa. Di sila-sila. O yan, sila France Castro gusto raw. O yan pala.
sa totoo lang, dahil sa Barangay Development Program at dahil sa N T F L C A C na flagship program, ay ang Barangay Development Program, napakaraming milyon ang buhay na bumuti. So yun yung sinasabi ni Eric is talagang very consistent with what we are seeing right now with that Ian Fry na kaibigan nila at yan yung paulit-ulit nilang sinasabi, abolish N T F L C A C kasi ayaw nila na bumuti ang buhay ng pinakamahihirap sa atin.
Yun.
Your comment on that, sir?
Ay, yes, Mama Lorena. No? Actually, may kasabihan na kami nung nandun kami sa Samar na when uh, the road ends, insurgency begins.
Tama.
So uh, talaga, kung walang kalsada, walang development dyan, nandun yung C P P, N P A, N D F at sila yung nagde-demonize ng gobyerno doon sa mga taong bayan.
Totoo yun.
At dito naman sa, <clears throat> magmula noong in-implement natin itong uh, Barangay Development Program, meron ng uh, naidagdag na eight hundred twenty-five kilometers na kalsada, na farm to market road, so to speak, na nandoon sa uh, uh, two thousand, no, mahigit two thousand na barangays. At ang beneficiary nito ay two point six million. So you can just imagine na
Oh, malaki ah.
Hmm.
nakinabang doon sa eight hundred twenty-five kilometers na farm to market road, umabot na ng two point six million
Wow.
two point six million people.
na katao.
Hmm.
Doon sa mga school buildings na pinatayo natin, meron tayong four hundred four na na-complete na. Ang nakikinabang
Ah.
four hundred.
dito ay four hundred forty-nine thousand na
Kita nyo, ang daming nakikinabang. Kaya ayaw nila yung confidential funds. Nakikita nyo na po. Okay? Yan po ang pinupuntahan ng confidential funds para sila isugpuin, para pahinain sila. Naalala nyo sa Gikan sa Masa, yan yung sinabi ni, ni, ni P R R D. Pag ikaw ay sumuko, bibigyan ka ng lupa, bibigyan ka ng bahay, bibigyan ka ng kung ano-ano. Oh. Diyan po napupunta yan. Kaya kita mo, sa Davao, anong nangyari? Naayos, di ba? Oh. Humina. And significantly, nung panahon ni P R R D, humina. Kaya galit yung mga yan. Nagigets po natin. Ito po yung amnesty program.
tao, including yung mga students.
Wow.
Ang galing.
Dito sa water,
Almost half a million.
Mabuhay N T F L C A C.
yes. Hmm.
Very good.
<laughs>
Dito sa ano ma'am, dito sa water supply and sanitation, may nakinabang na nine hundred twenty-five, uh, nine hundred twenty-seven na barangays.
Very good.
At ang beneficiary nito ay nine hundred fifty thousand seven hundred. Imagine mo yung uh, kababayan natin na
Water supply, ah.
Hmm.
nabigyan ng malinis potable water na magagamit nila twenty-four seven.
Very good.
Doon naman sa health station, mayroon tayong uh, four hundred forty-two barangays na recipient nito na umaabot naman yung nakumpleto na eskwelahan or, or na health station na two hundred fifty-four.
Pakinggan nyo, ha.
So napakarami nito na ang mga beneficiary nito ay uh, almost six hundred thousand. So suma total, uh, <clears throat> kay Eric, uh, Ma'am Lorraine at saka Brother Franco, ang
Yes, sir.
Ito lang, alam mo yun po sa akin, tanggalin mo ang droga at tanggalin mo ang komunista sa Pilipinas. Yung kalsada dyan, safe na safe. Kahit ikaw ay babaeng napakaganda. Isipin mo ha, walang droga ang Pilipinas, walang komunista, safe ang kalsada.
ang uh, projects, no, ang projects na inimplement ng N T F L C A C sa loob ng tatlong taon na B D P ay umabot na ng five thousand two hundred ninety-three projects na ang beneficiaries ay more than five million, more than five million.
Wow.
So you can just imagine yung natulungan nito programa na ito.
<chuckles> Oh.
Kaya nakakapagtaka bakit ayaw nila nito eh.
Tapos mayroon
Di ba? Magdududa ka na lang. Pag politiko, ayaw nito.
Ano kayo, kampi sa makakaliwa?
Mga aayaw, ewan ko na lang kung anong sasabihin ng taong bayan sa mga uh, tao o uh, mga organisasyon na tumutuligsa dito sa programa ng N T F L C A C.
Klaro.
Sir, sir, may, may question ako.
Klaro.
Uh, related to that, Eric. So we saw, no, that the N T F L C A C has really touched the lives of so many Filipinos. <laughs> Naiiyak ako.
Mm.
And, and ano, actually, this is a short story, no? Yesterday, yung kapatid ko, my sister, nagpa, nagpunta siyang salon, nagpaayos ng buhok.
Mm.
Tapos sabi, uh, yung sister mo, ako, no, yung si Lorraine, and then she said, oh, yung barangay ko, Barangay Hitapian.
Mm. Mga Hitapian, Samar.
Kinuwento niya ngayon yung, yung, yung napakalaking improvement dahil sa Barangay Development Program. I mean, this is from out of nowhere, no? Filipinos, yung lives nila ay natatouch. So, Eric, my question to you um, in connection to what, what ano, the, the fantastically good news of Director Baharin. So, nakikita ito nila France Castro.
Of course. Oh, kasi nagre-report eh.
Naririnig nila ito. Nila. So,
O yan, ha? <laughs> Kaya, kaya kukontra yan. Sure yan, nakikinig yung
so
Oo.
mga yan.
That, they deny that.
bakit pa rin sila tuloy-tuloy? Bakit, Eric?
Sapagkat ito ang kanilang uh, failure. Uh, once ito po'y itinambol nila at ipinalaganap ito sa buong mamamayan, kagaya ng ginagawa na sa Laban Kasama ang Bayan, mawawala ng saysay ang anumang pag-atake nila sa gobyerno because lalabas ngayon ang katotohanan na ang lahat ng kanilang sinasabi nito mga operatiba at propagandista ng C P P, N P A, N D F ay puro pagsisinungaling at panloloko sa mamamayan. That is the reason ayaw nila itong ilantad.
Eric, Eric.
Ayaw nila itong ilabas.
Yeah, but Eric, ano, there's no need to make it lantad because the in, informal surveys, eighty-seven percent already know what N T F L C A C is.
Mm-mm. Correct.
So they, so wala na, alam na, lantad na, alam na. So why do they still continue?
Yes. That is the order of the C P P.
Because France has to have her gluta. Ganon?
Of course, may benepisyo siya.
May benepisyo siya, no?
Ang pinakamabigat yan, order ng C P P ito sa kanila to destroy everything.
At saka yung mga... So why is the, why is the Central Committee still
Kasi binibigyan sila ng proyekto, di ba? May nakikinabang. Sinisiraan itong mga makakaliwa. Naintindihan? Pag siniraan, magmumukha silang sinungaling kasi ang dami nilang napapakinabangan sa gobyerno. O, di ba? So, ewan ko na lang. <laughs> Ano pang lusot dito ng, ah, nitong Makabayan Bloc?
doing that? Because what? What, what do they gain from it?
Uh, they're hoping to reverse the gains in the public perception.
Ah, baliw. Can they still do it?
Uh, I don't think so.
No more, no? We've, we've reached the tipping point.
Mahirap nilang.
Wala na.
Yes, mahirap na. And I think that brings us to the
Yes.
Mm.
final interaction ni Brother Franco.
Yeah, gusto ko lang ito bago natin tuloy
Yeah, yes, okay.
Go ahead. Oo.
bitawan na ang uh, ating buting.
Yes, Ma'am Norting.
Uh, yes, uh, Sir uh, Baharin, uh, isang katanungan na lang po sa akin.
Napakaganda ng news. <laughs>
Yes, uh, ano po masasabi ninyo sa napakagandang uh, hakbang na ating Pangulo granting uh, yung Proclamation number four oh four, granting amnesty to former rebels, former members of the Communist Party of the Philippines, New People's Army, National
Yeah.
M I L F.
Democratic Front, C P P, N P A, N D F, who have committed crimes punishable under the revised penal code and special penal laws in furtherance of their political beliefs. Ano po masabi ng N T F L C A C dito sa Yes.
Oh, latest ito, sir, na balita from uh, kanya ngayon.
Yes, uh, yes, uh, Brother Franco. Actually, ito yung pinakamagandang balita na pumasok uh, kaninang umaga na pinagpestahan talaga namin ng taga-N T F L C A C.
Yes.
Kasi ito na yung inaantay namin, ito na yung matagal namin iniintay na issuance ng uh, executive. Para sa ganon ay tuluyan ng uh, magsibabaan yung lahat pang natitira doon sa kabuntukan na naniniwala pa sa C P P, N P A, N D F. So kung matuloy ito, no, na kung uh, makongkor ito ng Congress, which I believe but they will concur it uh, immediately para hindi maantala yung uh, implementasyon ng programang ito, uh, we are uh, We are hoping na, na yung more than one thousand, na yung more than one thousand na regular na N P A at ang kanilang mga alyado ay bababa na.
Yes.
So uh, ito yung ano, ito yung uh, kumbaga ito yung pang uh, last uh, effort ng gobyerno
Yan. Ito yung magandang ginawa ni Marcos na patungkol dito, itinuloy niya itong mga proyekto. Tandaan niyo po ah, proyekto ito. Ito ang pangalawang <laughs> proyekto ng kung saan nakilala ang Duterte. Itong laban sa mga komunista. At ito ay uh, inaprubahan at magkakaroon ng amnesty at yung mga natitirang isang libo na lang daw na mga N P A, et cetera, eh, bumaba na. Iwan nyo na yan sila France Castro. <laughs> Kumikita yan eh. Merong ano yan. May M O O E yan. O, may natatanggap ba kayo? O, kaya <laughs> magbaba na kayo, baba ninyo armas ninyo, makipagtulungan sa gobyerno, tama na yung komunista, let's move on. Kasi puro lang, lahat naman yan eh. O sige, magreklamo sila kay Duterte. O magrereklamo sila kay Marcos. Ang susunod, Duterte na naman. O magrereklamo sila. Wala, puro reklamo lang yan. Wala namang gusto yung mga komunista na yan. Wala namang gusto yung mga makakaliwa na yan. Sila lang ang tama. Kaya this is a good, uh, hopefully, maging matahimik na yung ating bayan. At least masolusyonan natin yung one part kasi ang kalahati pang problema natin ay pagdating sa droga. No, but at least eto, mabawasan ng kalahati yung ating safety, yung ating pangamba.
para sa ganun ay magsibaba na ang mga natitira pang mga rebelde na C P P, N P A, N D F na nandoon sa kabundukan.
Kasi wala nang kwan eh. Mawala yung legal impediments, Brother Franco, Ma'am Lorraine, yung mga warrant of arrest, yung pending cases can now be facilitated because of the legal basis of the existence of amnesty. Uh, at may mga guidelines na patungkol sa pagharap sa mga kaso na ito. Pero Colonel Bajarin, idudugtong namin na tanong ito, although sasagutin ko rin mamaya, dudugtungan ko ang aking katanungan na ito. Uh, sigurado kami, ako bilang former rebel, na hindi ito tatanggapin ng C P P, N P A, N D F. <laughs> Iki-criticize nila ito, bubutasan nila ng propaganda, and this will now be a challenge to the House leadership because sigurado tayo na si France Castro, si Raul Manuel at si Arlene Brosas will follow the line of the Central Committee of the
Mm. Mm-hmm.
Yan. <laughs> O challenge yan sa House. O sino ba leader ng House? Eh di si Speaker. O, kokontrahin to ng N P A at definitely for sure daw kokontrahin to nila France Castro. O, eh, ewan ko sa inyo, ah, Speaker, kung susuportahan nyo to. But anyway, dapat ituloy ito. Ah.
Communist Party of the Philippines and the N P A not to accept this amnesty proclamation with all good intentions provided by the government through the President, President Marcos Junior, sapagkat para sa kanila surrender ito. And number two, ito ay panloloko daw dahil itatrap sila. And number three, there will be no amnesty if you are, if you are not going to admit na nagkasala ka. First, admission, then submit yourself to the majesty of the law and surrender it.
Magpapailalim ka sa sakop ng batas. They will not do it, Colonel Barin. I am very pretty sure about that. Sigurado ako na yun ang magiging posisyon ni Raul Manuel, Arlene Brosas, and Arlene and uh, France Castro, and they're going to attack the government instead of providing uh, gratitude, pipigilan nila ang pagbaba ng mga kasamahan nila at kanila itong i-expose na pakana ng gobyerno for surrender.
Mm-hmm. Eric, mm. You know what I've learned? Tama ba ito, Eric? No, what I've learned, no, is that they, kasi ito mga C P P na ito, no, ginagamit nila yung mga cases na yan sa mga anak natin na nag-N P A na gusto nang mag-surrender.
Mm. Mm.
Tinatakot sila.
Tinatakot sila.
Katulad si Chad Booc, no, who was an N P A, hindi siya lumad teacher, hindi siya volunteer teacher.
Mm. Yes.
Terorista si Chad Booc, okay? Tony Lavinia, di ba? Get your facts straight.
Get your facts straight.
Yeah, so, um, so ginagamit nila yan noon. For instance, dun sa case
Eto, kaya panawagan 'to sa mga N P A na gusto nang sumuko, huwag kayong maniwala diyan sa inyong ano, baka may M O O E yan mga yan. But anyway, meron po kayong matatanggap sa pamahalaan. Oh, may amnesty po kayong matatanggap. No? So, makipagtulungan na lang kayo sa pamahalaan at at least open sila ngayon. Ha? Gaya ng, ah, pagiging open din nila P R R D pagdating sa amnesty.
ni Chad Booc, he wanted to surrender.
Mm. Mm, matagal na.
Sabi niya, haharapin ko yung mga kaso ko. And they said to him, nako, papatayin ka, nako, ganyan, ganyan.
Ah, uh, kaya naging P A siya.
So he didn't. And in a month's time, he was dead.
Then sa engkwentro.
Uh, what do you say about that, Tony Lavinia? You're happy?
Yun. Sir, your reaction doon sa sinasabi namin ito'y bubutasin nila, iintrigahin nila.
Totally, uh, kay Eric, uh, aasahan na natin ito na ito ang gagawin nila. I-discredit itong uh, proclamation na ito. Kagaya ng ginawa nila noong uh,
Watch out, watch out ha, guys. Idi-discredit. Ito, sinasabi na nila in advance, idi-discredit itong amnesty para hindi, ah, hindi mapahina yung kanilang hanay.
proclamation na uh, ginawa ni uh, Presidente Duterte noong twenty twenty-one. So uh, we expect, but then uh, alam na rin ng taong bayan, uh, namulat na ang taong bayan, lalong-lalo na yung mga kamag-anak nitong mga uh, nandun pa sa kabundukan na member ng C P P N P N D F. Uh, sigurado ako nito na uh, magkakaroon ng uh, influx ng uh, pagbababa ng uh, mga supporters ng C P P N P N D F. Kasi ang maganda dito sa inilagay sa proclamation na uh, kay Eric ay isinasama pa itong mga uh, member ng kanilang uh, suporta na
Mm.
Yes.
Mm.
nanggagaling sa nanggagaling sa labas, no?
Go ahead, sir.
Yung uh, front organizations. Sabi dito is a uh, former member is understood to refer one who has a former member of the C P P N P F, C P P N P N D F or their front organizations.
Ah, so, kasama sila.
So meaning to say, open sa lahat ito, even yung mga uh, nasa front organizations nila ay uh, pwedeng uh, lumabas
Urban operatives.
Oh.
at uh, mag-avail nitong uh, amnesty proclamation na ito.
So, ano, so,
At uh, napakaganda ng programa na ito.
Maganda.
Director Baharin, so sila France Castro, they can avail of this.
Yes. Teddy Casiño.
France! France, pwede ka na pala eh. Mag-apply ka na, France.
Ah,
Sumuko na kayo, France! France!
<chuckles> Suko na kayo, pasok na kayo sa amnesty program <chuckles> ni Marcos.
Pero ma'am, may requirement.
Why not, ma'am, kung gusto nila mag-apply?
Ano requirement?
Aminin nila na nagkamali sila, nagkasala sila sa taong bayan at sa
Hmm.
Mm.
batas, at magpapailalim sila sa sakop ng batas.
Yan, ito po maganda. Eh, may pag may admittance 'no, ah, papasakop na sila. So, makikipag-cooperate sa gobyerno, hindi na sila maghahasik ng lagim.
Hmm.
If they will not do that, they will not be qualified for amnesty.
Okay, my question to Director, ano, Director, so there are there,
Mm.
France.
um, uh, conditions like that, no?
Roel.
So Director Baharin, kasi uh, may maraming mga nagtatanong dito, no, na parang ano bang ibig sabihin nito, no?
Avail na.
Si B B M kinakaibigan na niya ang C P P, totoo na pala yun na, na nag-alyado na sila, ganyan ganyan.
Naka-promo pa.
So pwede mo bang i-explain na this is really a good a good step for our country, no, pagdating sa kapayapaan, tunay na kapayapaan?
Yes, sir.
Yeah.
Kindly explain to the people, please.
Yes, ang programa ng ating uh, gobyerno, lalong-lalo na dito sa ating mga, uh, yung kumukontra sa gobyerno, no? Yung unity, peace, and development. Gusto ng ating Pangulo na magkaroon ng unification ng lahat ng naghihidwaan at uh, uh, pare-parehas nating uh, tumbukin ang landas ng kapayapaan at development. So very ano yun, very uh, powerful yun na kagustuhan ng ating Pangulo. That's why uh, isa ito sa mga programa ng uh, gobyerno para magkaroon na ng uh, unity, uh, peace, and development. And of course, after this unity, peace, and development, Uh, continuous uh, de- delivery of basic social services doon sa mga lugar na dati na pinamumugaran nitong mga uh, C P P, N P A, N D F na ito. At hindi lang ito, uh, tatlo yung uh, uh, rebel groups, no? Uh, yung uh, rebel groups na or organization na binigyan ng amnesty.
Mm-hmm.
Yes.
Kasama dito yung R P M P, R P A A B B, yung M I L F, saka M N L F.
R P A, A B B, M I L F, M I L F.
So kumbaga lahat na ito, uh, it's a program of the government to unify the people towards a pro- progressive and uh, peaceful environment and
Correct.
And at huwag sila mag-alala, Colonel Barry, no?
nation.
Uh, Brother Franco, Ma'am Lorraine, there are guidelines to this. Number one requirement, aaminin nila na nagkamali sila at ipapailalim nilang sarili nila sa sakop ng batas, and they will be evaluated by the government.
Mm-hmm.
Which, uh, I think ang hindi kasama ay ang uh, kidnap for
Will it be all cases, Eric, even murder?
Naku!
ransom and rape.
Yun lang, hindi kasama yung kidnap for ransom. Eh, sino ba yung may kaso sa kidnapping? Ay sus Mario. Ay, hindi mo maa-avail yung am amnesty. Sino ang may kaso sa kidnapping?
Yeah.
What about what about murder?
Murder yata, ma'am, sakop siya dahil doon siya sa framework ng uh, armed conflict. Uh, pero yung pagsasagawa ng kidnap for ransom, uh, yun ang problema natin kay France Castro, uh, kay Senator Ocampo.
Ah, okay. All right. Nako, France.
Kasi kidnap for, uh, kidnapping and uh, forcible abduction of minors yun.
Oh, yeah. Hmm.
Correct.
Mukhang malabo isakop yun sa sa amnesty.
Mm, okay.
Parang, parang, parang uh, tinatanggalan mo na pag-asa si France Castro, makabalik ah.
<laughs>
Susuko na sana ka, Eric eh. Kaso lang, na-demoralize sa sinabi mo eh.
Hindi na ata makakabalik si France Castro, ah.
Ah, pero bagamat ganyan pa man na uh, ka Eric, Ma'am Lorraine.
Ay, may, may, may dugtong kita, Francis Colonel Barry.
Oh, sige, go ahead po, uh, Sir Bahar.
Sir, go ahead, sir, for final clarification. Go ahead po. Nakamute kayo, sir.
Sir, nakamute kayo.
Ayan, yan. Go ahead, sir.
Oh, I can't,
Sir,
Wala pa rin po.
can't hear you.
uh, unmute mo na, sir. Unmute.
Uh, yes, uh, Sir uh, Ma'am Lorraine, ano, ang mga hindi mapapayagan, uh, the amnesty granted the proclamation shall not cover the kidnap for ransom.
Yan.
Ah, kidnapper, sir.
Hmm.
Oh, kidnap for ransom, ang mukhang uh, papasok yung sinasabi ninyo doon kanina.
Wala namang ransom yung kay France.
<laughs> Kidnap lang, kidnap.
<laughs> Kidnap lang.
Kidnap lamang, kidnap lang.
Ay oo,
<laughs> Kidnapper
Kidnap of minors lang.
wala namang ransom, recruitment yun, eh.
lang.
<chuckles> Kidnap, rec- recruitment, hindi naman for ransom ata. Ewan ko sa inyo, ha, hindi ako nagbibintang, sila po, ha, oh.
<laughs>
Uh, massacre,
Kidnapper lang naman.
Massacre.
rape, terrorism, crimes committed against chastity as defined in the revised
Rape. Oh.
Oh.
Yeah, sexual abuse.
uh, Penal Code, violation of uh, Republic Act number nine one six five,
Hmm. Yari si Baba din dito.
Ah, ayan.
yung Comprehensive Dangerous uh, Drugs Act of two thousand two, grave violations of Geneva Convention of nineteen forty-nine
Yeah.
Hmm.
Ayun.
and genocide, crimes against humanity, war crimes, torture, enforced disappearances, and other gross violations of human rights.
Ay, parang ang
Ito
Ah, so klaro.
dami.
yung uh, hindi cover.
So, ano yung covered?
Ah, yung mga pagpatay ng civilian, bawal. Ah, so, ang covered naman, murder, yung mga ambush na, na nangyayari sa engkwentro o yung labanan, established, pwede siya.
Oo, so, yeah.
Pero yung uh, dinukot mo ang police, tinorture mo, o ang sundalo, binalo, bawal yun.
Yeah. Oh my.
So, na, binanggit ni Sir Bahari, kaya kailangan may ano ha, kailangan may evaluation.
Eric, ano ba yung sinabi mo? <laughs> Binalata.
Pero wag po kayo mag-alala sa mga nakikinig na mga kababayan natin.
Yeah. Correct.
It is not absolute immediately.
Mm.
First requirement, they have to admit na nagkamali sila. So surrender sila at magpapailalim sila sa sakop ng batas and they will be evaluated. But ang maganda nito, opportunities are provided for them to go back to the folds of the law and live normal lives under the process of amnesty. And ito ay promulgated na ng presidente, required na lang ng affirmation support from Congress.
Sir, uh, Sir Bahari,
Yun. <chuckles> Aprobado na ng presidente. Alam mo maganda 'tong ginawa ni Marcos, 'no, eh, isa sa maganda niyang nagawa at, ah, tinuloy niya 'tong programa. Again, programa po ng Duterte ay <chuckles> patungkol sa alam mo namang galit sa adik 'yan at gal- galit sa mga makakaliwa ang mga Duterte. At buti na lang sinusuportahan 'tong programa na ito at magkakaroon ng amnesty, itutuloy, bababa sila para yan sila Castro, <laughs> ay Etong mga makakaliwa na ito humina na once and for all. Ituloy-tuloy na. Ah, humina na kasi yan, eh, 'no? Eh, ngayon nang nanumbalik na. Kaya lang, kailangan lang dito sa Congress daw, 'no? Hindi ko alam kung ano magiging partisipasyon o ano magiging, ah, take nito sa Congress. But sana, dahil baka may tatamaan na mga kasamaan yan sa Congress, ay suportahan, suportahan ninyo itong programa ni Marcos ng amnesty para matapos na ang problema natin. Sino bang natutuwa diyan sa mga makakaliwa na yan? Sino bang natutuwa diyan sa mga komunista? Ewan ko, yung ibang makadilawan eh. Ewan ko ba't natutuwa sila diyan. But anyway, Para naman maging safe ang ating ano, maging safe ang ating, ah, kalsada. Mabawas-bawasan. O, di ba? Hindi, especially ha, ito hindi mara- masyadong ramdam sa Manila o sa mga malalapit na probinsya, pero ramdam po ito sa mga malalayong probinsya. Etong kanilang lakas. Bagamat sila ay significantly humina na, wag tayong, wag tayong magkampante until talagang patay na. O ulitin ko ha, hindi po yung tao ang patay, patay na yung kanilang organisasyon. Kaya nga habang malakas ito, patayin na itong organisasyon na ito nang manahimik na itong bayan natin. Ha? Eh, ito good, good itong good itong nangyaring ito. Kaya lang, sana yung mga kaalyado <laughs> ni Marcos, etong mga kanyang nakapaligid sa kanya, minsan ito ang sumisira. Hindi ko alam paano sila magre-react. Baka mamaya kokontrahin eh. Bantayan po natin. Ito lang ha, in advance. Sinasabi ko na po sa inyo, in advance, ano magiging stand ng Kongreso dito? Ano significantly ang magiging stand dito nila Speaker? Ano magiging stand ng mga politiko natin dyan sa amnesty na yan? At dito malalaman natin sino yung merong patagong suportang ibinibigay sa mga makakaliwa. Sabi ni Samara and Berry, nasa Senado, Congress, government agencies, head, how sure tayo na walang komunista, terorista nakaupo dyan? Kaya nga eh. Tama po, Samara. Kaya nga, bantayan natin. Kasi definitely kukontrahin nila to. Kasi nga, pagka sumuko, hihina sila. Mababawasan sila. So, pag, kung pinagtanggol mo, malamang-lamang, ayaw mo nitong programang ito. Kasi ayaw mo humina. O ano pang ibig sabihin nun? Di andun sila. Ayaw nila ng N T F L C A C. Ayaw nila ng programang amnesty ni Marcos. O. Ayaw nilang sumuporta sa kapayapaan. Kaya ewan ko, di ko maintindihan eh. Wala namang gi-, ginawang illegal si Sara sa totoo lang. Diba? Wala namang ginawang illegal si Sara eh. Saan ba gagamitin yung mga yun? Yung confidential funds, di ba? Kaya nga naalala nyo anong binanggit ni Sara? Yung ayaw sa <laughs> ganyang programa ay against sa kapayapaan ng bansa.